Aries, kung gagawa ka ng desisyon, ay huwag mong kakalimutan na ipaalam sa iyong mahal, para ang mga pangyayari sa inyong pag-iibigan ay lalong magkaroon ng tiwala, at laging may damayan sa lahat ng oras. Ang sabi nga sa hirap at ginhawa ay dapat laging magsasama, ng may pag-ibig, para masaya ang pamumuhay. Aries, sa 2-digit number ay number 19 at number 15, at sa 3-digit number ay number 1, number 5 at number 4, at sa lotto ay number 27, number 11, number 5, number 30, number 15 at number 41, na gabay ng kapalaran. Taurus, kung gagawa ka ng desisyon, ay huwag mong kakalimutan na ipaalam sa iyong mahal, para ang mga pangyayari sa inyong pag-iibigan ay lalong magkaroon ng tiwala, at laging may damayan sa lahat ng oras. Ang sabi nga sa hirap at ginhawa ay dapat laging magsasama, ng may pag-ibig, para masaya ang pamumuhay. Taurus, sa 2-digit number games ay number 15 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 2, number 4 at number 1, at sa lotto ay number 42, number 31, number 11, number 29, number 5 at number 25, na gabay ng kapalaran. Gemini, kung gagawa ka ng desisyon, ay huwag mong kakalimutan na ipaalam sa iyong mahal, para ang mga pangyayari sa inyong pag-iibigan ay lalong magkaroon ng tiwala, at laging may damayan sa lahat ng oras. Ang sabi nga sa hirap at ginhawa ay dapat laging magsasama, ng may pag-ibig, para masaya ang pamumuhay. Gemini, sa 2-digit number ay number 10 at number 14, at sa 3-digit number ay number 6, number 5 at number 3, at sa lotto ay number 20, number 17, number 42, number 36, number 29 at number 6, na gabay ng kapalaran. Cancer, kung gagawa ka ng desisyon, ay huwag mong kakalimutan Na ipaalam sa iyong mahal, para ang mga pangyayari sa inyong pag-iibigan ay lalong magkaroon ng tiwala, at laging may damayan sa lahat ng oras. Ang sabi nga sa hirap at ginhawa ay dapat laging magsasama, ng may pag-ibig, para masaya ang pamumuhay. Cancer, sa 2-digit number ay number 13 at number 11, at sa 3-digit number ay number 2, number 1 at number 6, at sa lotto ay number 24, number 31, number 18, number 10, number 2 at number 29, na gabay ng kapalaran. Leo, kung gagawa ka ng desisyon, ay huwag mong kakalimutan na ipaalam sa iyong mahal, para ang mga pangyayari sa inyong pag-iibigan ay lalong magkaroon ng tiwala, at laging may damayan sa lahat ng oras. Ang sabi nga sa hirap at ginhawa ay dapat laging magsasama, ng may pag-ibig, para masaya ang pamumuhay. Leo, sa 2-digit number game ay number 10 at number 4, at sa 3-digit number game ay number 3, number 1 at number 6, at sa lotto ay number 21, number 30, number 17, number 25, number 6 at number 42, na gabay ng kapalaran. Virgo, kung gagawa ka ng desisyon, ay huwag mong kakalimutan na ipaalam sa iyong mahal, para ang mga pangyayari sa inyong pag-iibigan ay lalong magkaroon ng tiwala, at laging may damayan sa lahat ng oras. Ang sabi nga sa hirap at ginhawa ay dapat laging magsasama, ng may pag-ibig, para masaya ang pamumuhay. Virgo, sa 2-digit number ay number 13 at number 17, at sa 3-digit number game ay number 4, number 2 at number 1, at sa lotto ay number 31, number 29, number 40, number 26, number 12 at number 8, na gabay ng kapalaran. Libra, kung gagawa ka ng desisyon, ay huwag mong kakalimutan na ipaalam sa iyong mahal, para ang mga pangyayari sa inyong pag-iibigan ay lalong magkaroon ng tiwala, at laging may damayan sa lahat ng oras. Ang sabi nga sa hirap at ginhawa ay dapat laging magsasama, ng may pag-ibig, para masaya ang pamumuhay. Libra, sa 2-digit number games ay number 19 at number 13, at sa 3-digit number ay number 4, number 6 at number 2, at sa lotto ay number 23, number 31, number 18, number 20, number 17 at number 9, na gabay ng kapalaran.
Scorpio, kung gagawa ka ng desisyon, ay huwag mong kakalimutan na ipaalam sa iyong mahal para ang mga pangyayari sa inyong pag-iibigan ay lalong magkaroon ng tiwala, at laging may damayan sa lahat ng oras. Ang sabi nga sa hirap at ginhawa ay dapat laging magsasama, ng may pag-ibig, para masaya ang pamumuhay. Scorpio, sa 2-digit number games ay number 14 at number 17, at sa 3-digit number ay number 1, number 2 at number 6, at sa lotto ay number 29, number 11, number 30, number 42, number 6 at number 25, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, kung gagawa ka ng desisyon, ay huwag mong kakalimutan na ipaalam sa iyong mahal para ang mga pangyayari sa inyong pag-iibigan ay lalong magkaroon ng tiwala, at laging may damayan sa lahat ng oras. Ang sabi nga sa hirap at ginhawa ay dapat laging magsasama, ng may pag-ibig, para masaya ang pamumuhay. Sagittarius, sa 2-digit number games ay number 19 at number 15, at sa 3-digit number game ay number 6, number 4 at number 1, at sa lotto ay number 25, number 14, number 20, number 9, number 27 at number 31, na gabay ng kapalaran. Capricorn, kung gagawa ka ng desisyon, ay huwag mong kakalimutan na ipaalam sa iyong mahal para ang mga pangyayari sa inyong pag-iibigan ay lalong magkaroon ng tiwala, at laging may damayan sa lahat ng oras. Ang sabi nga sa hirap at ginhawa ay dapat laging magsasama, ng may pag-ibig, para masaya ang pamumuhay. Capricorn, sa 2-digit number games ay number 19 at number 14, at sa 3-digit number ay number 3, number 1 at number 5, at sa lotto ay number 24, number 16, number 31, number 7, number 33 at number 40, na gabay ng kapalaran. Aquarius, kung gagawa ka ng desisyon, ay huwag mong kakalimutan na ipaalam sa iyong mahal para ang mga pangyayari sa inyong pag-iibigan ay lalong magkaroon ng tiwala, at laging may damayan sa lahat ng oras. Ang sabi nga sa hirap at ginhawa ay dapat laging magsasama, ng may pag-ibig, para masaya ang pamumuhay. Aquarius, sa 2-digit number games ay number 10 at number 12, at sa 3-digit number ay number 5, number 2 at number 4, at sa lotto ay number 24, number 19, number 3, number 40, number 28 at number 33, na gabay ng kapalaran. Pisces, kung gagawa ka ng desisyon, ay huwag mong kakalimutan Na ipaalam sa iyong mahal, para ang mga pangyayari sa inyong pag-iibigan ay lalong magkaroon ng tiwala, at laging may damayan sa lahat ng oras. Ang sabi nga sa hirap at ginhawa ay dapat laging magsasama, ng may pag-ibig, para masaya ang pamumuhay. Pisces, sa 2-digit number games ay number 18 at number 15, at sa 3-digit number ay number 6, number 2 at number 5, at sa lotto ay number 9, number 24, number 30, number 17, number 28 at number 40, na gabay ng kapalaran.